Ngayon sagutin lang natin yung tanong ni Pops King Cup, no? At ang question niya is kung malakas daw ba sa gas pag naka-on ng aircon at mahihirapan ba ang makina pag naka-on ng aircon? Okay, ganito. Pag nag-on tayo ng aircon, meron niyang effect sa ating fuel consumption. Kaya kung mapapansin ninyo, pag nakapatay ang inyong aircon, medyo mas mababa yung inyong idle. Then, pag in-on ninyo yung aircon, medyo tumataas. Okay, konting-konti lang naman. So yun, dun pa lang, maano na natin na mayroong epekto ang ating aircon. Actually, ang nag-aano dyan is yung bigat ng compressor. Pag naka-engage yung compressor, tumataas ng konti yung ating RPM para ma-cope up niya. Now, sabihin natin, nakakapagpahirap ba to sa ating makina? Well, hindi naman. Kasi yung makina naman natin ay design para dun sa ating aircon. Pero, ganito, pwedeng lumakas ang inyong arangkada pagpatay ang inyong aircon. Kumbaga, kasi nga, yung compressor natin, extra bigat din yan sa ating makina. Now, pag in-off natin yung ating aircon o naka-disengage yung ating compressor, mas lalakas yung arangkada ng inyong sasakyan. Siguro ganito na lang yung feeling. Sabihin na natin, apat kayo sa loob ng kotse, naka-aircon kayo. So, yung arangkada mo, alam mo na. Now, pag pinatay mo yung aircon, pwedeng parang nabawasan ka ng isang tao o gumaan ka ng isang tao. Ganyan yung epekto ng pagpatay ng aircon. So, kaya nga minsan pag umo-overtake, yung mga medyo nakakaalam dyan na gumagamit nito, pag umo-overtake sila at kailangan nila ng extra power, ino-off nila yung aircon para lahat ng power ng engine eh talagang makukuha nila. Kasi sabi nga, yung ating compressor may bigat din yan sa ating engine. So yun mga paps, no? So meron siyang epekto sa gas at pag nakapatay ang ating aircon, nagkakaroon ng extra power ang ating makina. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.